Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, i-guide ko kayo dito papunta sa isa sa mga magandang park dito sa Hong Kong, ang Lingnan Garden dito sa Lai Chi Kok. So part pa to guys ng Lai Chi Kok pero sa Mei Foo tayo dadaan. So yun yung station na malapit dito sa Lingnan Garden. So ngayong araw ay April 18, 2025. Ayan, Good Friday. Dahil pinalabas ako ni Amo, naghanap ako ng lugar na pwede kong puntahan at mag-walking.
Mei Foo Station, Exit D. Exit D. Yan. Lai Chi Kok Park. Pamasahe natin, 590. Yan guys, pag exit nyo sa exit D, una yung makikita tong Lai Chi Kok Park na yan. Ayan, yung may lychee na yan sa gitna. Tantan, ayan. Tapos dito tayo sa left side dadaan.
Yan, lakad lang kayo ng diretso dyan guys sa ilalim ng bridge na yan.
Ang daming puno. Pagdating dito guys, makikita nyo na yung ano na yan, yung sign na yan. Lingnan Garden. Sundan nyo lang yun. Mga bulaklak lang. So yun guys, dire-diretsuhin nyo.
Jogging track. Umulan guys, kaya basa yan. Umulan kanina. Tayo dito. Yung park. Pasok tayo dito sa loob na yan. Ayan. So, after nyo maglakad ng mga ilang minuto, makikita nyo to. Yan, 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 yan. Ah. Pasok tayo dyan sa loob na yan, guys. Malawak pa dun, oh. Pwede pa mag-walking dun. Tantan. Opening hours niya is from 7 a.m. to 11 p.m. daily. Pasok na tayo sa loob. Let's go.
So yun guys, nandito na tayo sa loob ng Lingnan Garden.
Oh.
Ayan, explore nyo na lang yung loob at ikutin nyo lahat. Ayan, ang ganda ng mga pavilion nila dyan. So mag-i-enjoy talaga kayo sa view at lalo na kung mahilig kayo sa mga pavilion na magaganda, yung mga sinaunang pavilion. Ayan, mag-i-enjoy kayo dyan sa paligid niyan.
May mga isda. May mga isda tayong nakita. Solo flight ako guys. Tripod lang ang dala ko. Kaya hindi tayo masyado makapag-picture. Wow, ang ganda. Walang masyadong tao. Okay. Ito na tayo sa kabilang side naman tayo guys. Ang ganda ng mga pavilion. Ayan. Tingnan natin pangalan nito. Ayan, check. Let's walk. Meron pa dito sa kabila.
So, babalik tayo guys. Doon na lang tayo umikot para ibang view naman na makita natin. Tayo. Ito na tayo guys. Babalik na tayo sa MTR. Ito na iba. Ayan.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating pamamasyal dito sa Lingnan Garden. Ayan, sa mga gustong pumunta dito, sana makatulong tong video guide natin para sa pagpasyal nyo dito sa Lingnan Garden. Ayan. Ayan, don't forget to like and subscribe guys sa aking YouTube channel at hit the notification bell para updated ka sa ating mga video na i-upload dito sa paggala natin sa Hong Kong.